Pang limang box. Ito, wow. Ito dito, oh. Doon may tawag dito. Yan ang tawag dito mga boss, sa mga nakakaalam. Ayun, oh. Yun, oh. Welcome back mga boss. Isang magandang gabi sa inyong lahat. Gabi na. At yan, kung napapansin nyo mga boss, ay may mga box sa ating likod. At yan ay yung ating bagong stock na dumating ngayon pa lang. Ayun, oh. Pawis pa ako. Kakapasok ko lang. Labing lima ito mga boss, you know? Yan, sampo. Yan, tatlo-tatlo. Tapos isa, sampo. Tapos ito, lima. Yan. fifteen box yan. Pero, ang available na lang dito ay ito na lang lima. Yan, nakabukod na yan. Ito, yan. At sampo yan. May may-ari na yan mga boss, tatlong tao. Kagaya na sinasabi ko sa inyo, ay bago dumating, uh, may mga may-ari na yung iba. Kasi yung mga regular customer natin ay nagbibigay na sila ng bayad. So, kumbaga, ito lang talaga yung pinapaikot ko palagi na puhunan kong sarili. Kasi ito, uh, sila na parang pera na nila yan, binayaran na nila uh, sa akin para maka-order ako ng mas marami para makuha ko rin yung pinaka maximum na order nila o minimum na order dun sa dun sa supplier ko. Ano. Kaya yon, ito, yan, bayad na yan. Uh, i-deliver na lang yan or si madam, medyo malapit lang, pipick upin lang yan yung tagalipa. Pick upin niya yung tatlo dyan kasi yung dalawa sa Leyte yan at ito namang apat dyan ay dyan sa may Quezon. Kaya yon, ito na lang yung available. Pero huwag kayong mag-alala mga boss kasi may parating pa tayong stock uh, kasi ito, order natin to nung January twenty-three. Yan. At ngayon dumating, uh, ano ba ngayon? Uh, twenty-one, so twenty-eight days dumating. Pero meron tayong order pa nung, nung February seven. Kaya yun, may parating din siguro tayo March seven or March ten. Kaya yun, uh, buksan na natin to. Pero ito, hindi na natin to pakialaman kasi yan naman, uh, once na tinabi ko yan, sa kanila na yan, wala nang pili-pili yun. Hindi na sila pwedeng pamili. Palagi na naman sila kumukuha. Kabisado na nila yung mga laman ng bawat box. Kaya mas lamang din kayo kasi kayo, uh, makakapili pa kayo ng isa-isa per box. Kasi yung halimbawa yan, eto, apat na yan. Bahala na sila, hali, hat, alin dyan sa kanila. Uh, kung, uh, kung ano yung uh, matira dyan, ilalagay ko dyan. Tatabi-tabi ko na yan. Yan yung uh, sa kanila makukuha. Kung maba, sa isang customer, apat. Yan, tirahan ko yan ng apat. Isa, tatlo. Tatlo. Tapos yung isa naman, tatlo. Yan. Kaya, yon. At bubuksan natin tong limang available, mga boss. You know? At inuulit ko, paunahan lang to kasi ito, lima lang talaga. Wala pang maraming stock, no? Yan pa lang. At saka ito lang din naman kasi talaga yung pinakapuhunan ko kasi yan, pera nila yan. Uh, Uh, parang uh, pinapabili lang nila sa akin. Pero syempre, may tubo ako kasi ako ang uh, magpa-process eh. Uh, yan. At uh, bayad na sa kanila yan. Ito lang talaga yung pinakapuhunan ko mga boss. Eh, no? Okay? At buksan natin to para makita nyo to. Ah. Ah. Ah, buksan natin to lahat, pero ah, saka na natin yan isa-isahin kapag may time tayo. Eh, no? At kapag interesado kayo mga boss, ah, mag-ano lang kayo dyan, mag-P M lang kayo sa akin. At magsisend ako sa inyo ng video dyan bawat isang box. Kung sakasakali man na gusto nyo mag-avail, pwede kayong mamili doon. Isa-isahin ko yung mga bawat isang box na yun. Kayo na bahala. Kung may mapili kayo, yun, kunin nyo. Pero, lagi ko sinasabi, kung halimbawa hindi kayo sigurado sa ganitong ano, mas maigi huwag na kayo pumasok sa ukay. Kasi risky ang ukay mga boss. Or di kaya, bumili muna kayo ng mga nakasako. Subukan nyo muna yung nakasako kasi mas mura yon. Ito medyo mas mataas ang puhunan nito. Kumuha muna kayo ng nakasako, tapos kung medyo hindi kayo satisfied, uh, kung gusto nyo i-avail to, yun, pwede kayong sumubok. Pero hindi ko kayo pinipilit na anuhin to, uh, bumili sa akin kasi uh, may kataasan yung presyo nito mga boss. Lagi ko na sinasabi sa inyo yan. Kung gusto nyo talaga mag-start, uh, kapain nyo muna sa mga nakasako kasi sa nakasako, mura puhunan. At uh, syempre, pag mura puhunan, mura din yung uh, ano mo, pwede mo mai-release, mapag-aaralan mo yung uh, kung paano paano mo siya ibebenta, kung makakabawi ka ba. Kasi ito, automatic, bigla, mahal ka agad yung puhunan mo. ten K sa isang box, twenty percent lang mga boss. Ah, yan. Ah, buksan natin isa-isa para makita to. Okay? Buksan natin. Ito. Lapit mo. Eto mga boss. Okay? Yan. Yan yung mga ano. Uy, ganda na ito. Wow. Solid mga bossing, oh. Wow. Superstar, oh. Wow. Uy, ganda din to, oh. Ito pa. Okay. Yan. One.
Yan. Sa mga gustong mag-avail nito, you know, yan. Tawag lang kayo dyan. Tapos, kung halimbawa, uh, gusto nyo magpa-send ng video, uh, mag-ano lang kayo dito sa ano ko, F B page ko na yan, sa F B account ko na yan. Yan. Yan, kung gusto nyo lang medyo mas, kung talagang desidido kayo, yan, para masendan ko kayo ng video. Pero, bibihira akong mag-send ng video sa mga uh, parang tanong-tanong lang, hindi naman wala namang balak. Bago ko kayo bibigyan ng video, tinitingnan ko muna yung ano nyo, uh, account nyo, kung ano ba yung background nyo pagdating sa ukay. Kasi yung iba, yung sarili kong video ginamit, nag-ano din siya na nagbibenta siya ng ganyan, pero sarili kong video yung gamit. Kaya yun, iniiwasan ko rin mag ano, ano video kung hindi naman kayo siguradong bibili. Okay? Yan, pangalawang box. Uy! Ay, muna natin to. Yan. Pangalawang box, mga boss. Ayan. Ah, meron dyan. Adidas, Puma. Ito, Nike, New Balance, Adidas. Ito, pangatlong box. Yan. Ito. Uy. Ganda nito ah. Yan oh. Yan. Ah, ito, Nike. Ayan mga boss oh. Oh. Ilalim. Ito. Yan. Ito, Reebok. Ito. Yan. Yan mga boss, ito. Ito, pang-apat. Yan. Uy. Ganda to ah. Ah, yan, pang-apat. Pang-apat na box. Ah, tingnan natin, yan natin. At ito ang panglima. Yan. Panglimang box. Ito, wow. Ito dito, oh. Ito may tawag dito. Yan ang tawag dito mga boss, sa mga nakakaalam. Ayun, oh. Yun, oh. Yan. Yan. Yan yung available ngayon mga boss. At limang box lang. Paunahan lang to mga boss. twenty-first lang yan. Bawat isang box. Tapos ten K. Yan. At naulit ko, kung gusto nyo mag-avail, ito. Dito kayo tumawag. At kung talagang desidido kayo, pwede kayo kumontak sa akin dito sa messenger ko dyan. Yan. Pwede kayo mag-ano dyan mga boss. Okay?
At yun, hanggang dito na lang mga boss yung ating vlog. At yan yung stock natin. Ito, may may-ari na yan. Huwag na natin buksan yan. Sa kanila na yan. At yun, ano pa hinantay nyo? Tawag na. Habang may lima pa na fresh na fresh na wala pang may-ari.